Good morning mga buddy. Pupunta ako sa palengke ngayon. Mamalengke ako. Medyo makulimlim ang panahon. Maganda at walang ulan. <clears throat> Ayan o. Tayo naglalakad. Titingnan natin kung medyo mura ang ano ngayon. Isda, gulay. Tingin tayo ng mga chocolate mga buddy. Wala akong makita. Hirap pagka hindi mo kabisado yung grocery. Meron na akong titignan na ano, ingredients. Wala tayong makita mga buddy. Hindi ko makita yung ano ng chocolate. Saan yung ano ng chocolate mo?
Ha?
Yung ano ng chocolate dito?
Yung chocolate na ano?
Yung chocolate.
Na lata? Lata?
Hindi, yung mga Toblerone, mga ganon.
Meron. Tingnan natin.
So mga buddy, nandito tayo sa palengke. Ganda yung panahon ngayon, makulimlim. Tingin tayo ng ano, isda. Ganda ng saging, oh. Ah, bibili natin.
Oh, bibili tayong baka.
Ha?
Baka.
Baka?
Wala kasi sila sa loob ng ba, sa labas, sa loob siya.
Bibili kami ng baka, sabi ni Commander in Chief. Isda o tumpok. two fifty lang. Dito kami nabili ng baka mga buddy. Ayan o.
Kano ang kilo ngayon?
Mga two fifty. Magkano isang kilo, kuya?
Ha?
Ah, four eighty daw.
four eighty ang kilo.
Yung mga yung hindi gaano mataba. Ah. Kuya, ano ang mga paborito, mga ano lang?
Ano naman tayo sa isda mga buddy. Ano, napakamahal ng baka. four eighty ang kilo. Oh, isda.
Tawag tayo, oy.
Oh,
May M P C prito. Ito sariwa ah.
ewan ko kung anong inaano.
Ha? Prito lang yan eh.
Ha?
Tayo.
Mura, mura dito. Ang iba ay mahal. Ha?
Talunggong. Ano yun?
Ano yung dalagang bukid ba yun?
Saan? Ito?
Oo.
Mahal, ma ilado ba? Amo, ilado ah.
Wala namang ano, puro ilado yung mga yan kasi
Wala pang galunggong. Mana yan, man, pangsabaw mo. Ayaw mo naman yun.
ito, kaya mo to?
Hmm, kula pa itan. Sabi ko, may laki. Yung laki, yung lalaki.
Ah,
Ano, ano, doon. Nagagawa.
ha?
Unay.
Mura lang mga buddy, tumpok. one hundred. May limang piraso yata.
Po yun. Wala po, namimili pa.
Oh, ganun. Ito, buntot.
Namimili pa, namimili pa si ate.
Lalabas po.
Ano yan, te? Per tumpok yan?
Saan?
Yan, yan.
Kung malaking kunti.
Wala pa po, namimili pa, te. Hindi pa kaya ngayon, la, hindi pa kaya.
Oh, one hundred.
Tuwid lahat yan, bubibigay ang Yan.
Kaya pinipili pala.
Kasi yung isang klima, ayaw yan nakatuwid.
Pwede na rin mga buddy.
Parang, para masarap.
Ganda nung ano nila oh. Latundan. Tahong. Kaso maliliit.
Gulay natin bukas yun eh.
Ayun pa dito. Magaganda yung gulay nila.
Ang gulay natin kaya bukas. Tingnan natin.
Ano po? Gulay niyo kuya, pili na. Ano, anak? Kako.
Maganda yung gulay nila na ano, bagong
Pili na, pili. Gulay.
pitas.
Sa inyo po.
Ano lang tayo? Ulit ko lang. Ito lang.
Basan po.
two ninety-three. Kulang ng konti.
Magkano po?
ninety-three. three eighty po ang kilo.
Magkano daw ang kilo?
three eighty. three eighty ang kilo.
Bili tayo ng hipon mga lodi, mga buddy. Exercise ito. One four. One four, one four. Magkano ang ulo ng salmon natin? Ulo ng salmon, magkano?
Salmon? four hundred kilo.
Ang ulo?
three twenty kilo.
Ah, two thirty. Salmon, two thirty. Ulo na lang. Sarap sana ng sigang. Kamatis, twenty-five. One half mga buddy. Mura pa.
Ang ko alaan ko sibuyas.
Ano sa akin? Pechay. Dito tayo. Ito na, yun na lang. Ito, kukuha ko ng pechay.
Ito ang pinakamura na lang siguro mga buddy. Asin. Lungkot ng talong. Kaso limang taon na yata yung talong bago nag twenty. Ano muna rito mga buddy kasi wala silang pwesto. Maya maya aalis na yung mga ito kasi maaga pa.
Ate, ate, ate.
Kaya nandito pa sila pero iba mamaya yan.
Sinjala sino?
Sigurado yan, malinis na ito. Ganda ng saging. Hmm. So, tingin tayo mga buddy. Mahal.
Tinapay.
Ha?
Tinapay. Donay. Doon ko yung tinapay ta.
Oo. Wala na.
Sabagay, last week wala ni
Mani, bumili ka nga ng mani. Ilaga natin.
Tingnan mo nga kung maganda.
Maganda. Bibili tayo ng mani, buddy. Panlaga, libangan pagka walang ginagawa. Tingnan natin kung magkano mga buddy.
Tingnan lang.
Ayan o.
Ito lang. Maliit. Maliit.
Magkano ang ano?
Ay, ang liit.
Magkano daw?
Ilan? Ano yan? Lang dito. Ay, bibili nga muna ako ng ipit ko dito. Ay, isa lang.
Yan, pauwi na kami mga buddy. Namalengke lang kami ng konti. Saka ng grocery. Ah, <clears throat> maaga pa kaya ano, pero mamaya malinis na ito. Mamaya nasa malengke na lang. Ano man grocery na ever. Kaya kami nagro-grocery sa ano kaso mahal din. Wala nang mura ngayon.
Pero pagka nasa probinsya ka, marami pang mura doon sa palengke. Pag siswertehin pa, maraming kamag-anak na mahihingian ng mga gulay. Dito wala. Puro binili lahat sa Manila. Okay mga buddy, hanggang dito na lang. Kami na uuwi. Good morning.